Guys, ito yung itlog na binili namin kanina. Tingnan nyo. Ngayon ko lang napansin na mayroon palang expiry date ang itlog. <laughs> Meron palang expiry date. Para naman sa atin ay wala, no? Ang expired nito ay October twenty-one, twenty thirteen. twenty twenty-three. Malamali pa. Yan. Eh, kaso hindi naman ito ay abutin ng expired kasi araw-araw kami nag-itlog. <laughs> Itlog is life here sa aming bahay. Wala pa yung isang linggo, guys. Mga ano lang yan, mga five days. Hmm. Pero, pati yung ano, yung asin. Teka lang, yung asin, napakita ko din sa inyo. May expired, expired date din pala yun. Ayan, oh guys, oh. Best before. Itong asin. Next year, July. <laughs> Ito pati guys, oh, pati asukal, may expired date din. Ang alam ko lang nag-expired ay mga dilata ay gatas. Hmm, ngayon ko lang nalaman. Saka, iri ay cornstarch. Oh, ayan, expired. Yung mga flour din pala ay may expiration. Hmm, dito ko lang nalaman sa abroad. <laughs> Ayan din, oh, may expired. Breadcrumbs.